Noypi, ilan sa seventeen na presidente ang kilala mo? Naalala mo ba nung bata ka, yung mga mukha sa pera na pinambibili mo ng ano, ng text? Akala natin mga boring na historical figures lang sila, di ba? Mga seryosong lolo na nakatingin sa kawalan. Well, buckle up! Dahil ang kwento ng mga presidente ng Pilipinas ay hindi isang boring na araling panlipunan class. Isa itong epic teleserye na may seventeen seasons, kumpleto sa bida, kontrabida, plot twist at sandamakmak na "anyare bes" moments. Ito ang The Ultimate Presidential Rumble, Philippine Edition! Season one, Emilio Aguinaldo. Ang orihinal, ang unang-unang presidente. Siya ang nagdeklar ng ating independence. Astig, di ba? Parang siya yung nag-found ng server. Pero teka, may tea agad. May issue sa kanya at kay Andres Bonifacio. Alam mo na, a little bit of political drama, a little bit of pinapatay ang kakumpetensya. Oops! So, paano natapos ang term niya? Simple lang, nahuli siya ng mga Amerikano. Game over! Nag-swear ng allegiance sa U S at nag-retire. Parang naban sa laro, ganon. Season two, Manuel L. Quezon. Ang ama ng wikang pambansa. Siya ang dahilan kung bakit tayo nagkakaintindihan. Well, supposedly, top-notcher sa bar exam. A real brainy guy.
Ang galing niya, tinanggap niya yung mga Jewish refugees na tumatakas sa Holocaust. Wow, humanitarian award! Pero, syempre, di mawawala ang issue. May mga allegations of corruption daw. Hay, parang di na bago, no? Namatay siya sa U S dahil sa tuberculosis habang World War Two. So, hindi niya natapos ang laro. Nag-log out bigla. Season four, Jose P. Laurel. Eto, medyo complicated. Presidente siya, pero under Japanese occupation. Parang group project na yung masungit mong kaklase ang leader. Gets mo? Ginawa niya ang best niya para sa bansa sa gitna ng gulo. Pero after the war, ang tingin sa kanya, collaborator. Tinawag siyang traidor. Grabe, di ba? Pero later on, inacknowledge din siya as a legit president. Kasi anong gagawin mo, di ba? Nasa alanganing sitwasyon, bes. Nang matapos ang giyera, tapos na rin term niya. Dissolved. Parang bubble. Pop! Season four, Sergio Osmeña. Siya ang vice ni Quezon na umakyat sa pwesto, first Visayan president. Siya yung kasama ni General MacArthur na naglanding sa Leyte, yung famous "I have returned" moment, ang drama. Ang trabaho niya, ayusin ang Pilipinas na wasak dahil sa giyera. Grabe, parang ikaw yung tagalinis after ng isang wild na party. Pero natalo siya sa sumunod na re-eleksyon.
Ang sakit nun, parang na-seen zone ka lang. Season five, Manuel Roxas. Ang first president ng Third Republic. Meaning, officially, talagang independent na tayo. Siya ang nag-top-notch sa bar exam, so isa na namang matalino. Inumpisahan niya ang reconstruction ng bansa. Pero dito, pumasok ang Bell Trade Act. Basically, binigyan ang mga Amerikano ng equal rights sa ating natural resources. Hmm, parang, parang binebenta ulit tayo, pero installment basis. Anyare, bes? Paano natapos term niya? Biglang checkout. Atake sa puso. Literal na na-heart attack sa stress ng pagiging presidente. Katakot!
Season six, Elpidio Quirino. Mula bise, naging presidente ulit. Ang focus niya, industrialization.
Pero ang tumatak sa era niya, grabe, corruption scandals daw. As in, kaliwat kanan. Tapos, may Hukbalahap Rebellion pa. Parang naglalaro ng video game na ang daming kalaban na sabay-sabay sumusugod.
Natalo siya sa pare-eleksyon. Ang pumalit, yung aayos daw sa lahat ng gulo. Season seven, Ramon Magsaysay. The guy, ang man of the masses. Sobrang popular niya, Noypi. Parang K-pop idol ng panahon niya. Engineer, war hero. Tapos binuksan niya ang Malacañang sa lahat. Pwede kang pumasok at magreklamo. Astig! First time na nagbarong Tagalog sa inauguration. It was the golden years daw kasi lumaban siya sa corruption. Parang movie plot, di ba? Parang movie plot din ang ending niya. Namatay sa isang plane crash. Kaboom! Ang buong bansa nagluksa. Parang namatayan ng paboritong character sa isang series. Season eight, Carlos P. Garcia. Ang vice na naman na umakyat. Ang battle cry niya, Filipino first. Unahin ang Pinoy bago ang dayuhan. Very nationalistic. Ganda pakinggan, di ba? Pero habang busy siya sa Filipino first, yung ekonomiya medyo nag-stagnate.
Tapos may mga isyung nepotism o yung pag-appoint ng mga kamag-anak sa gobyerno. Natalo rin sa re-election. Next! Season nine, Diosdado Macapagal. The poor boy from Lubao. Isa na namang bar top-notcher galing sa hirap, kaya ang focus niya ay land reform, tulungan ang mga magsasaka. Inilipat din niya ang Independence Day sa June twelve. Siya ang dahilan kung bakit wala tayong pasok sa araw na yan. Salamat, Lolo Dads!
Pero yung land reform niya, medyo epic fail, hindi masyadong gumana. At syempre, natalo ulit sa re-election, parang one-term curse. Eto na, the longest season, twenty-one years. Part top-notcher din, war hero daw, pero debatable yan. Sa umpisa, grabe ang infrastructure projects, tulay, kalsada, buildings, boom, boom, ang daming nagawa, G N P quadrupled. Golden Age? Duh, para kanino? Kasi a few years later, bam! Martial law! Dito nag-umpisa ang dilim. Nawala ang freedom of speech, nagkaroon ng human rights abuses, at ang corruption sky high. Billions of dollars ang nawala. Paano natapos? People Power Revolution! Tinanggal ng taong bayan, wasak, tumakas sila pa Hawaii. End of an era. Season eleven, Corazon Aquino. Ang icon of democracy, isang simpleng may bahay na naging leader ng rebolusyon matapos patayin ang asawa niya. Siya ang nagbalik ng demokrasya, new constitution, new hope, first female president sa Asia, girl power! Pero hindi ito fairy tale ending, Noypi. Ang daming coup attempts laban sa kanya. As in, mga sundalong gustong agawin ng gobyerno. Ang gulo! At yung land reform, medyo mabagal pa rin daw. Mahirap maging presidente after ng isang dictator. Grabe! Season twelve, Fidel V. Ramos. Ang general na naging presidente, West Point graduate. Ang goal niya, Philippines two thousand, gawing tiger economy ang Pinas. At for a time, gumana. Nagkaroon ng economic growth, naging stable ang bansa. Chill lang si F V R. Siya rin ang nag-reinstate ng death penalty. Pero may mga issue rin like charter change na gusto raw niyang palawigin ang term niya. Buti na lang hindi natuloy. Natapos niya ang term niya ng payapa. Achievement unlocked. Season thirteen, Joseph Estrada. Mula pelikula, naging totoo. Ang presidente ng masa. Erap para sa mahirap. Sobrang sikat na artista, naging presidente. Ang focus niya, pro-poor programs. Pero, plot twist! Hindi pa natatapos ang term na impeach siya dahil sa corruption at bribery. Nagkaroon ng EDSA Dos Revolution. So, in short, hindi niya natapos ang laro.
Conclude slash napatalsik mula Malacanang, diretso sa kulungan. Grabe ang character development. Season fourteen, Gloria Macapagal Arroyo. Anak ni President Macapagal, naging presidente rin, economics professor, so alam niya raw ang gagawin sa ekonomiya. At totoo naman, nag-grow ang G D P natin. Pero ang tumatak sa kanya, ang Hello Garci scandal. Isang phone call na parang nahuling nag-cheat sa exam. May allegations na dinaya daw ang two thousand four elections. Sunod-sunod ang impeachment attempts. Pero a girl is a survivor. Natapos niya ang term niya. Pero after, kinasuhan din siya ng plunder, nakulong, tapos na-acquit. Kahiloka! Season fifteen, Benigno Noynoy Aquino the third. Anak ni Cory at Ninoy, ang battle cry, Daang Matuwid, labanan ng korupsyon. At may mga nagawa siya, lumago ang ekonomiya at may mga nakasuhan dahil sa graft.
Pero ang pinakamalaking dagok sa term niya, ang Mamasapano Clash. forty-four na pulis ang namatay sa isang maling operasyon. Sobrang tragic. Dito siya binatikos ng husto. Anyari, bes? Natapos niya ang term niya, pero yung Mamasapano naging malaking anino. Season sixteen, Rodrigo Duterte, ang The Punisher from Davao, lawyer at matagal na mayor. Ang promise niya, tatapusin ang droga at krimen. At sinimulan niya ang brutal na war on drugs. Dito nahati ang bansa. Yung mga supporters niya, love na love ang tapang niya. Pero yung mga kritiko, grabe ang sigaw sa human rights violations at extrajudicial killings. Ang bibig niya parang machine gun na walang preno, minumura lahat. Pero consistently high ang approval ratings niya. Love him or hate him, he changed the game. Natapos niya ang term niya, pero may iniwang investigasyon from the International Criminal Court.
Season seventeen, Bongbong Marcos. Ang anak ni Ferdinand Marcos. The sequel. After thirty-six years, isang Marcos na ulit ang nasa Malacanang. Nanalo siya sa isang landslide victory na may kasamang issue ng massive disinformation daw. Ang focus niya, unity at pag-ahon ng ekonomiya post-pandemic. Anong legacy na iiwan niya? Well, aabangan pa natin yan, Noypi. Nagsusulat pa lang ng script para sa season niya. So ayan na, seventeen Presidents in a nutshell. Isang mahabang, magulo, minsan nakakatuwa, madalas nakakaiyak at palaging nakakagulat na kwento. Hindi sila mga mukha lang sa pera o pangalan sa libro. Sila ang mga bida at kontrabida sa teleserye ng ating bansa. At tayong mga Noypi, tayo ang audience at tayo rin ang huhusga sa huli. Gets mo? Grabe, di ba?